La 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 la.
Donya, anong ginagawa mo?
Hugas pinggan.
Hugas ng pinggan? Ang galing mo naman, baby.
Siyempre ako mabait, sila kuya hindi.
Ano ba dapat ang sasabihin mo sa mga bata?
Dapat hindi marubas kasi may mga magnanakaw na ma kasi may mga nagnanakaw ng bata, may nang, nang walang bata.
Hmm.
Kaya bawal po kayo Roblox.
Tapos, anong gagawin dapat nila?
Tour, maghugas pinggan.
Wag lang ano.
Wag mag wag mag-cellphone na mag-cellphone.
At saka,
Maglaro.
okay. O, magbabay ka na.
Bye guys! Ito po. Hugas akong pinggan.
Bye-bye.
Bye! Love you.
Sabi mo, like, subscribe.
Like, subscribe. Dito lang po sa basket.
<laughs>